Ang tagal po nating hindi nagkita. O desu. O sa desu. Ano po ang sinabi ninyo? Nanto shaimashita ka? Nanto shaimashita ka? Pwede po ba ninyo akong tulungan? Tetsudate moraimasu ka? Tetsudate maray mas ka? Huwag po ninyong intindihin. Kinishinay de kudasay. Kinishinay de kudasay. Maginaw po sa labas. Soto wa samoy desu. Soto wa desu. Pwede po bang dahan-dahan ng pananalita? Mos koshi yukkuri itte kudasay. Mos koshi yukkuri itte kudasay. Salamat na lang po. 結構です。結構です。